So ayun mga boss, so bigyan naman natin ng tips yung ating mga beginners na tile setter about naman sa pagkakat ng ating kanto mesa. So alam nyo, kalimitan kasi mga boss, may mga nagpapagawa na gusto ay kanto mesa or naka forty-five degree yung ating mga corner. So para mas magandang tingnan, high-end siya. So ngayon, para maiwasan natin yung mga bungi o yung mga bingot-bingot sa ating pagkakat, share natin sa inyo yung tamang proseso. Una, kuha kayo ng lapis, gamit yung kamay, magpaplantilya lang tayo ng at least two millimeters. So esti-, ako naman estimated ko na mga boss yung two millimeters kung gaano kalaki yon. So dahil matagal na ako nagkakat ng tiles, yan, kabisado ko na yung two millimeters. Okay? So paplantilyahan lang natin yan gamit yung mga kamay natin. Yan. Okay na. So ibig sabihin, kaya natin nilagyan ng plantilya, hanggang dyan lang yung ikakat natin. Hindi natin siya isasagad. Sa pagtatabas naman natin ng ating, uh, tiles, kinakailangan meron tayong goggles, meron tayong gloves, at syempre may protection tayo dun sa ating grinder. Pero lahat na sinabi kong yon wala. Eh, hindi ko ano yan mga boss. <laughs> So wag nyo na akong gagayahin mga boss ha. Dapat safety kayo. Dahil ako mga boss, malawak na yung experience ko sa pagta-tiles. Alam ko na yung ginagawa ko. So gaya ng sabi ko, paalala ko, for safety pa rin yung mga beginners natin. Yan. Isa pang sekreto natin mga boss pagdating sa diamond disc. Ito. So ganito yung ginagamit ko. Ayan, nakikita nyo, super thin diamond disc. Manipis lang yan. Continuous blade. So huwag kayong gagamit ng mga diamond disc na may gitli-gitli. Kasi malakas mga bungi, makabungi ng tiles yun mga boss, lalo na yung makakapal na diamond disc. Piliin nyo palagi, hanapin nyo super thin kahit anong klase. Pero magandang type, ah, magandang, ah, brand mga boss, Bosun at saka yung, ah, Majesta. Hanapin nyo yung Bosun, Majesta. Yun yung mga magagandang klase.
At so isa pang tip na ibibigay ko dun sa ating mga tile setter, no? Lalo na yung mga baguhan. So kung nagtatabas kayo ng tiles, tapos medyo yung pulso nyo isa pasmado na, yung inyong mga kamay. So pag hawak nyo ng grinder, eto, share ko rin sa inyo. Eto, parang pangit tingnan eh, no? So itong daliri nyo, itong ating middle finger, itutukod natin sa tiles. Habang hawak natin itong ating grinder, nakatukod yan sa tiles. Ang purpose nito, parang ito yung magiging guide natin na yung ating grinder hindi gaganon-ganon. So, di ba, kita nyo, nakatukod yan sa tiles. Ayan. Di ba? So, yan yung magiging guide natin. At so yun mga boss, ito na yung cut natin. So, tingnan nyo, di ba? Wala siyang bungi. Hindi siya nabungi. Kasi nga, hindi natin inubos. Huwag nyong isasagad dun sa pinaka-edge yung ating cut. So, magtitira tayo ng at least two millimeter. So, yan yung uh, pinakamagandang uh, sukat na pwede kong ibigay sa inyo. two millimeter yung ititira natin na hindi isasagad dun sa pinaka-edge para makakuha tayo ng magandang tabas, clean. So pag uh, kinabit natin yung tiles natin, matutuwa yung ating customer kasi makikita niya malinis, walang bungi, di ba? Tapos uh, yung two millimeter na yan, kaya yan ni na naka two millimeter pati is for grouting. And then i-share ko naman sa inyo kung bakit two millimeter pa rin yung nilagay natin na tira. Siyempre may purpose ang lahat. So makikita nyo yan for grouting. So sa next video na lang natin ilalagay.